Ideyang mahusay sa inyo'y ibibigay para mga sisiw nyo'y hindi magkamatay-matay. Mga sisiw nyo ba sa farm ay nagkakamatay-matay sa di malamang kadahilanan? Kung gayon, kailangan nyong makinig dito sa ipapaliwanag ko. Okay ba? Hindi okay. Dapat sa'yo ito. Teka, ba't mo ko sinampal? Ipaliwanag mo na. Gusto mo atang bigyan kita ulit eh. Ito na, ito na. Ipapaliwanag ko na. Thermoregulation. Ito ang bagay na ipapaliwanag ko na dapat niyong malaman at maintindihan. Ano ba ang thermoregulation? Ito, basahin natin. Thermoregulation is the process by which animals maintain their body temperature within a normal range. It's a vital physiological mechanism that helps animals survive and function properly. Ito mga kaibigan, para mas madali niyong maintindihan at maunawaan ang about sa thermoregulation. Ito po ay isang defense mechanism ng isang hayop, lalong-lalo na po ang manok, doon sa katawan nila. Yan po ang nagre-regulate ng temperature doon sa paligid nila. Kumbaga, pag hindi pa nadidevelop ang isang thermoregulation o thermoregulator doon sa sisiw, sa katawan ng sisiw, may possibility po na mamatay ang sisiw once na yan ay tinalo ng temperature, lalo na po yung lamig o uh, init man na pumasok o dumapo sa kanyang katawan. Dahil nga po, hindi niya ma-regulate ang temperature sa paligid niya dahil po hindi pa nadidevelop yung thermoregulation sa katawan ng sisiw. Yan po ang dahilan kung bakit namamatay sila. Ngayon, ang tanong diyan, kailan ba yan nadidevelop sa katawan ng sisiw? Mga kaibigan, twelve to fourteen days yan nadidevelop. Kaya po, tayo namamatayan o nagkakamatay-matay ang ating mga sisiw. Lalong-lalo na po yung nakakaugalian natin na kung yan ay pinapisa na may hen o yung nilimlima ng inahin, pag napisa na lahat, ang nagiging ugali natin ay ibababa natin sa lupa yung mga sisiw kasama ang inahin. Yan na yan po ang wag na wag niyong gagawin. Pag umapak po yan sa lupa, malamig ang lupa, mamamatay po ang ating mga sisiw dyan. Kaya po kung mapapansin nyo, ay yung kunyari, example ko, dose na sisiw ang napisa ng kanyang nanay, ibinaba nyo, pagka pisa lahat, binaba nyo sa, sa lupa. After a day, sampu na lang, nawala na yung dalawa. Ang nagiging suspect natin, kinain ng mga predator. Kinain ng ahas o ng bayawak. It's possible. Pero posible din na namatay yan dahil nga hindi niya kinaya yung temperature o yung lamig sa environment, sa paligid niya. Dahil nga hindi pa develop ang thermoregulation system sa katawan ng sisiw. Hanggang sa paglipas ng paglipas ng araw, yung dosing sisiw natin, <laughs> isa na lang. Yan mostly ang nangyayari doon sa ating mga sisiw, lalo sa nakaugalian ng ating mga ninuno, <laughs> ng ating mga kalululuhan. Dahil nga po, hindi pa sila aware about sa thermoregulation system. Now, paano ba natin ito maiiwasan? Simple, mga kaibigan. Sabi ko nga, twelve to fourteen days na-develop ang thermoregulation system ng, ng isang sisiw. In twelve days, siyempre may mga fully feathered na yan, eh, may mga balahibo na yan, may panlaban na siya sa lamig, may panlaban na siya sa init, may panangga na siya sa init, may panglaban na siya sa lamig. Then, yung thermoregulation system nila sa kanilang katawan ay fully developed na, nare-regulate nila. Kung malamig, paiinitin nila yung katawan nila. Kaya makukontrol nila yung lamig ng paligid. Kung mainit naman, nire-release nila yung heat sa katawan nila. Yan po ang trabaho ng thermoregulation system sa katawan ng hayop, lalong-lalo na po sa sisiw. Kaya po, mapisa man yan sa incubator, lalo na kung sa incubator ay walang nanay yan, walang inahin yan, huwag na huwag niyo pong ibababa o ilalapag yan sa lupa. Mamamatay po yan. Dahil nga sa lamig, hindi nila kakayanin yon, ma-heart attack po yan. Pag umapak po, po yan sa lupa, malamig po ang, kung dadampian niyo po yung paa, ilalim ng paa ng sisiw, ang lamig po niyan. Ibig sabihin niyan, napakadaling pasukan ng lamig yan, mamamatay po sila. twelve to fourteen days po. Ako po, honestly, thirty days ko yan bago pinabababa o pinagagala. Sa kung free range man ang gusto ninyo, isang buwan, thirty days, fully feathered na po yan sila. Ma-, malakas na ang kanilang panlaban sa anumang temperature, init man o lamig, ulan man yang kiaraw, malalabanan na po ng ating mga alagang hayop yan o ng ating mga manok dahil nga ang thermoregulation system ay fully developed na. twelve to fourteen days po nadidevelop yan. Inuulit ko. Pero to make it sure, thirty days po natin huwag pabababain sa lupa ang ating mga sisiw. Pag fully feathered na talaga sila, that's the time na pwede na natin silang pagalain. Pwede na silang mag-survive sa paligid nila, anuman ang temperature na sasagupain nila doon. Yan po.
Napaka-basic naman, napaka-basic na paliwanag, napaka-basic na intindihin ito. Once na ang sisiw from hatching, huwag na huwag niyong pa lalapatin sa lupa yan o ilalagay sa lupa. May inahin man yan, iwala. Dahil magkakamatay-matay yan. Sayang po ang ating effort, sayang yung twenty-one days na paghintay natin sa pagpapisa ng ating mga itlog para maging sisiw. Then sa isang iglap lang ay mamamatay sila o mawawala sila. Sayang, hindi natin mapapadami ang mga manok natin sa ating farm. Yan po. Sana ay sa simpleng paliwanag na to ay naunawaan ninyo, naintindihan ninyo, para po hindi tayo mamatayan o hindi magkamatay-matay ang ating mga sisiw na inaalagaan. Maligaya o masaganang paghahayupan po sa inyong lahat. Thank you so much mga ka-farmers. God bless you all. Yan, ganyan. Kung ganyan ba tayo eh, di ayos.